Makisawsaw o hindi? Makisawsaw tayo, mga kapatid. Kasi kailangan siguro meron ding ibang idea. Merong ibang kaisipan. Ang tinutukoy ko itong pinagkakaguluhan ngayong People's Initiative.
July, we approved resolution of both houses number six to tackle economic provisions. Certain economic provisions of the Constitution, particularly Article twelve on the economy, fourteen and sixteen. This is on, uh, public utilities, developed natural resources, education, um, media, and advertising.
Sa introduction na video, ang nakita natin ang taga-House of Representative. Sila talaga pala ang may authorship nito. Ang sabi nila, since eighth Congress pa daw, advocacy na nila ito. In nineteenth Congress na ngayon. Kaya yung attempt talaga nila, nandun palagi. Kailangang mabago ang Constitution. Bakit? Sabi nga nila, kailangan maka-invite, makaakit din ng mga investors. Ang tawag nila nito, foreign direct investments. Di daw kagaya sa ibang bansa, tayo kulelat na kulelat na. Ang Cambodia at saka Vietnam, tayo napag-iwanan na ng six years ng progress. Yun ang sinasabi nila. Ang hindi ko magustuhan, yung mga economic provisions nila. Wala daw itong political na agenda. Kuwan lang, economic lang. At kanina, nabanggit yung sinatawag nilang public utility, uh, development of natural resources, education, media, at saka advertisement. Tayo, na walang kaalam-alam sa mga ganito, susubok na magbasa. So, nung binasa ko, ano ba yung public utility? Ano ba ang mga sectors na pasok dito sa public utility? Ano lang mga kapatid, yung una, yung sa power, yung kuryente. Ito, yung generation at transmission ng power. Pangalawa, oil and petroleum products. Ano pa ba? Ah, tubig, water. Itong tatlo eh. Ito yung tinatawag nilang public utility. Ang nasa isip ko, paano yung ibang sectors ng industry sa Pilipinas na mag-aangat din sa ating economy? Kasi ang sabi nila, para daw ma-invite yung mga investors, kailangan baguhin kasi sa ngayon, sixty forty ang condition sa ownership. sixty sa Pinoy, forty sa foreign investor na kahit gaano kalaki ang iyong puhunan, ikaw galing sa labas na investor, mas mataas ka pa sa iyong counterpart na Pinoy. Ang ownership mo sa iyong investment o kung ano man yung negosyong pinasok mo sa Pilipinas, forty percent lang. Mukhang mali nga, ano? Kasi kung ako ang malaki ng puhunan, tapos ang bibigay mo sa aking ownership forty percent lang, mas malaki pa yung aking puhunan kaysa iyong Pinoy, ay hindi talaga ako tutuloy. Kaya lang, bakit dito lang sa public utility? Yung iba palang sektor ng industry, mga industries, ano, marami yan eh. Halimbawa, paper industry, agricultural industry, uh, steel, kung ano pang mga industry na meron tayo sa Pilipinas at wala pa na pwede sanang itayo sa Pilipinas. Marami eh. Yung service group, engineering and technical services lang na group na manggagaling na ipuput up ng mga investors dito sa Pilipinas, kagaya ng Vietnam. Hindi lang machinery, manufacturing, meron din silang engineering and services. Ang laki din ng puhunan nito. Wala ito. Public utility lang, kaya nakakaduda. Ano bang gusto ng mga taong ito? Pangalawa, yung natural resources daw. So sa natural resources, ano pa bang i-develop nila sa Pilipinas? Madidevelop pala ang kuan, natural resources? Imiminahin lang ito eh, kukunin. At pagkatapos, kung ito ay pwede mong ipa-regenerate kagaya ng mga kahoy, ito siguro po pwede. Pero mining, naubos na, nakalbo na, nagkabutas-butas na ang ating mga bundok. Ubos na. Kahit saan ka pumunta ngayon, ang yumayaman lang ito mga congressman. Kasi sa mga regions nila, nandoon yung mining. Samantalang ang mga tao, nandun. Nagtatrabaho, magkanong sahod? Mabuti kung umabot ng seven hundred pesos a day. Samantalang kanilang mga investors na local, ang lalaki ng kinikita. Sa tingin ninyo, itong kanilang i-invite ng mga investors sa ibang bansa, bibigyan din ng magandang buhay, magandang income itong mga ordinaryong mamamayan ng Pilipinas? Talagang wala ang nasa isip ko nito, kalukuhan talaga eh. Education daw. Education.
Anong, anong papasok na investment sa Pilipinas ba? Walang makapag-invest na Pinoy? Grabe naman. Ang daming mayamang Pinoy sa Pilipinas. Ako lang kung manalo ka sa loto. Kaya lang hindi ako pinapanalo ni Lord eh. Kung manalo nga ako ng loto, ang gagawin ko eskwelahan at hospital. Kasi kulang na kulang tayo. Yun nga eh. Yun nga ano pala, yung sa medicine, hindi kasama dito. Dapat mag-invest yung mga tagalabas dito para mumura yung ating mga gamot. Eh hindi nakasama. Hindi nakasama nga agriculture, education, ano, para yung mga ideologies galing sa labas. Pag nandito na yung mga tao na yon, kagaya ng Marxism, Communism, at saka ano pa dyan. Pag nandito na mga investors na yan, ah, kasama pala, L G B T Q. Pag nandito na, para hindi, hindi mo na makontrol yan. Kaya dapat siguro wag nang ganon. Kalokohan talaga eh. Hindi talaga mapagkatiwalaan itong mga congressman, itong mga representative natin. Kaya wag na siguro papipiliin ako ng dating constitution, itong thirty-seven years na daw na constitution na nagpapahirap sa atin, at saka itong bago. Dito na lang ako sa luma. At least ito, sanay na ako, alam ko na ganito ang kahirapan, haha, nakahanap na ako ng paraan, paano? Itong lulutuin nila ngayong bago, hindi ko alam. Baka ito'y kagaya din ng kanilang mga, mga bina, pinapasa mga batas na maalala ko lang dalawa na tayo nagdurusa. K to twelve. Ano bang nakuha nating ano dyan? Benefit sa K to twelve. Ganun din pala eh. Kahit mag-graduate yung anak mo ng senior high, hindi pa rin matatanggap ng trabaho. Eh, college graduate nga, tindero lang, sales lady o kaya nandun sa mall, nagiging janitor. Wala. Kasi nga, yung iniisip ninyong investment, papasok yan pero kayo lang din ang makikinabang. Halatang halata dito sa economic provisions proposal ninyo. Public utility. Bakit? Madali ang pera dyan eh. Sa power, tayo ang pinakamahal na power per kilowatt hour ang taas ng singil. Kumpara natin sa ibang bansa natin. Dito, neighboring country sa atin sa Southeast Asia, tayo ang pinakamahal. Kaya yung produkto nating pang-export, hindi makapag-compete.
Ganun katindi kasi dito namamanipulate nila. Tingnan ninyo yung nineteen eighty-seven Constitution na ginawa nila ni Cory. Lalong tumaas ang presyo ng power. So dito, madaling magkapera. Oil, petroleum, ganyan, no? Products. Ganun din. Madaling magkapera to. Taasan mo lang ng konti, kahit sinta-sintabo lang. Malaki ng kita ng mga taong to eh. Isila ang sumisipsip nito at ang ordinaryong mamamayan, binibigyan lang ng kapiranggot. Halimbawa, yung mga four P's, kung ano-anong pinagbibigay-bigay, ayo-ayuda. Yan ang katotohanan, mga kapatid. Tapos tubig. Kasi sa tubig, wala lang silang puhunan eh. Sisipsipin ng nila yan, wala namang, ewan ko ba't, binabayaran natin ng mahal-mahal. Ito ang mga taong mga ganid talaga na sa tingin mo, sa, sa, sa kanilang mga anyo, pag nagsalita, napaka, napakaamo, concern na concern. Pero kung sila na lang, kung sila na lang, ganito ang mga itsura niya. Ganito ang totoo nilang mga kulay. Kaya tayo mga Pilipino, tayong mamamayan, mag-ingat tayo. Itong kanilang economic provision. Tama ang Senado, tama si Digong, huwag talagang ituloy ito. Magtataka pa kayo mga taga House of Representative, sinasabi nyo, until now it's not being acted by the Senate. Ilang ano na yung attempt nila. Dahil hindi nag-act ang Senate, pero tingin ko nag-act na sila eh. The best act is not to act. Yun na yun, yung hinahanap mo pang act. Yun na nga yun eh. Pero ako'y naniniwala na may nasilip itong Senado. At itong mga taong ito, napatawa-tawa lamang at sinasabihan pa nitong Speaker of the House, magtrabaho na lang kayo. Huwag nyo nang isipin yung mga issue-issue, mga B I, B I, B I dyan, kung ano-ano dyan. Eh, importante yan, Mister Speaker. At kayong lahat, na hawak-hawak ni Mister Speaker sa ilong. Ganon-ganon lang, no? Importante ito. Kasi, pag once na pumasok na ito, na open na, para itong landslide eh. Hindi na nat- namin mapigilan kayo. Mga ilang batas na ba? Ordinaryong, bat- ordinaryong batas lang ang ginawa ninyo. Mga kapatid, mga ilang batas namang ginawa ng mga taong ito. Nagkandahirap tayo. K to twelve.
Yung batas ni Trillanes na pag professional ka, kailangan meron kang points. Attend ka ng seminar para mag-accumulate ka ng points para masatisfy mo yung required points para ikaw ay i-entertain at ma-renew ang inyong professional license. Eh, kung galing kang Mindanao o Visayas, ewan ko kung meron ng ganun ngayon di, doon, hindi ka napupuntang Manila. Eh kung, hindi, kung wala, lilipad ka para lang dyan, magbayad ka pa. Ganun katindi ang ginagawa niyo mga batas. Meron pang batas na kailangan yung uh, native tongue daw. Pinapahirapan niyo pati mga bata. Eh hindi na kailangang mag, mag matutunan yung language na yun. Kasi mga textbooks natin, wala namang native tongue. Ang meron tayo English, kaya dapat hasain natin ang mga estudyante natin, mga pupils. English, ang ibang bansa English na, kaya tayo pabaliktad eh. Ganon kabaliktad ang ating kaisipan. Kaya huwag tayong magtiwala nitong mga taong ito. Tama si Digong. Tama ang Senado. At para ma-neutralize ni Digong, kasi ayaw din makinig nitong ating presidente, medyo nadala talaga nitong Romualdez eh. Ito, tingnan ninyo. Patawa-tawa lang eh. Kasi alam niya nagkakagulo tayo, wala tayong magagawa. Kasi bakit? Nakuha na nila ang mga tao sa pamamagitan ng pamumudmud ng pera. Yung iba nga inuutang pa, may maraming nagreklamo. Pirma ngayon, bayad later on. Pambira na. Kaya kung ito tayo naman kasi mga Pilipino, tayo mga kapatid, huwag naman tayong tanggap ng tanggap ng pera. Ang ating pirma, malaking bagay ito. Dahil sa kababa ng ating kamalayan, ang ating pirma, pinamimigay na lang natin basta-basta. Mga kapatid, ibinigay sa inyo ng ating Creator ito, sa atin. Itong, itong ating pagkatao at ang pirma natin ay isang palatandaan na ikaw ay ang pirma mong yan. Ibinebenta mo kay Satanas sa demonyo yung sarili mo. Hindi ko sinasabi mga demonyo ito. Parang, biruin mo, sasabihin pa nila eh, eh de kasi, sasabihin pa nila ganito, pakinggan niyo.
Uh, nothing is happening in the, uh, in the Senate. So we intend, according to these organizations, we intend to already go to People's Initiative.
And I said, I am for change. They do not want to act on our House resolution. Then we're going, I'm, I personally will support you, and I'd like you to see the leadership. That is where these organizations got the support of Congress.
Ano daw? Merong lumapit sa kanilang mga private organizations at nagsabi kailangan ng baguhin. Kaya mangangalap sila ng signature, hingi sila ng suporta sa House of Representative. Ayon, nakakita ngayon ng masasakyan. The end justifies the means. Kahit mali ang pamamaraan, basta makuha lang yung gusto, ginawa na ngayon. Ganyan katuso, ganun ka garapal, kawalang hiya itong ating mga House of Representatives. Ganun sila. Ang problema nito, kasi ang ordinaryong mamamayan sa kanyang kabisi sa paghahanap buhay at kawalan, may papakita lang ganito, ayuda. Ang akala ayuda nga yung matatanggap niya, pipirma ngayon. Hindi alam yung pirma niya, dadalhin na ng organisasyong pirma na kung saan ang advisor itong ating Speaker of the House, itong Martin Romualdez. Dinidinay-dinay pa. Pero halatang halata, dito sa panel nila, yung meron silang press conference, halatang halata, tuwang-tuwa na meron na sila ngayong masasakyan at walang magawa ang gobyerno dahil taong bayan ito. Kaya nung sabi ni Drilon, hindi ra pwedeng iatras yan. Pipigilan daw ng presidente. Ito ni Bongbong, hindi raw pwedeng pigilan. Kasi si Bongbong, paatras na eh. Kasi nakita niya hindi talaga maganda ang pupuntahan. Eh, in-interview ni Karen Davila si Drilon. Puro mga dilaw din dito. Eh, gustong guluran talaga ito, magkakagulo eh. Anong sinabi? Hindi raw pwede kasi ano daw initiative ng tao yan. Walang kahit sinong makapigil nito. Grabe talaga to mga politiko, no? Biruin ninyo ha. Meron kayong advocacy. Meron kayong advocacy. Eh, hindi nyo makuha-kuha dahil hindi kayo payagan ng Senate. Dahil sila, sawang-sawa na rin daw. Sinakyan nyo rin. Tama ba yan? Na itong mga taong talagang ito, mga ganid, hahanap ng paraan magawa lang nila ang gusto nila. Kaya okay yung ginawa ni Digong. Yung P I nila, chacha, o kaya amendment sa Constitution, ay kailangan ng pirma. Ay kay Digong naman, yon, ihihiwalay ang Mindanao sa Visayas at Luzon. Pirma din hinahanap niya. People's Initiative din yon, di ba?
Itong mga taong ito, na patawa-tawa lang dyan sa kanilang mga chambers, sa kanilang magsisession sila. Pag ang initiative na to lulusot, makapagluto na sila ng gusto-gusto, ng gusto nilang lutuin. At sila lang din ang kakain. Tayo mga kapatid, sabaw-sabaw lang, tira-tira. Kaya huwag tayong maniwala dito. Hindi ako takot sa kay Digong. Kasi yung kay Digong, wala, hindi mangyayari yon. Maraming dahilan eh. Maraming dahilan. Constitutionally, hindi pwede. Matanda na si Digong. Sino naman magpapatuloy nito? Akala ninyo matapos ito ng isang taon? Hindi ah. Hanggang sampung taon di pa matapos to. Pag nawala yung tao na yan, sinong, sinong papalit? Pangatlo, wala tayong pondong taga Mindanao. Di naman siguro papayag ang Visayas at Luzon na tayo hihiwalay sa kanila pagkatapos hingi tayo ng pang-umpisa natin bilang bagong bayan. Hindi papayag ito. Bahala kayo sa buhay nyo. Hiwa-hiwalay kayo. Tapos ngayon, hihingi kayo ng tulong. Armed forces, infrastructure, political machineries. Saan tayo nito? Di kaya pagka-declare na tayo hiwalay na, biglang lalabas itong ISIS at itong mga medyo ligaw na mga Islamist, mga Muslim brothers natin na iba rin ang kaisipan. Lalo pa ang New People's Army. Di kaya ito magsilabas at aagawin lang din sa atin yung nabuo nating bagong bayan. Kasi sa Marawi noon, eh, ilan lang yung ISIS. Anim na buwan ba yon na pinulbos, sirang-sira yung Marawi? Anim na buwan. Support pa ng national government yon, Armed Forces of the Philippines. Established na. E kung bago tayo, alam, uh, kaya ba natin mag-develop ng army sa isang taon? Nako. Baka mamaya, puro na lang mga sundalo na to. Ubos ang sundalo natin, ubos ang bala. Kasi pag tumira, ganun, no? Ganyan. Di tinitingnan, basta ang bala, lalabas lang sa bunganga ng baril. Peace and order sa Mindanao, nakakatakot din. Kaya sinong investors ang papasok? Bagay, China. Sanay naman siguro mga taong ito, pupwede siguro. Baka yun ang inaasahan ni Digong, China. Kailan pagka China, may, kamal- may kapalit yan.
Lalabas na naman itong mga buhaya. Paggawa ng Constitution, naku, patay na tayo. Meron naman isang gulo, gagawa naman ng mga People's Initiative. Wala nang katapusan ito, mga kapatid eh. Kaya status quo na lang sa tingin ko. Huwag na nating seryosuhin tong kay Digong. Itong kay Romualdez. Ito, itong tao na to. Ito ang salot ng bansa. Pasensya na po ah, yung mga mga Romualdez, hindi naman lahat. Pero si President Marcos Senior nasira, Imelda Romualdez. Ganon yun eh. Sinusubmarino din. Ngayon, pinaglalaruan naman, ano ba ito? Pinsan? Romualdez din eh. Kaya kung hindi tayo mag-ingat, mga mamamayang Pilipino, at tayo'y pirma lang ng pirma, mga corrupt din kasi tayo sa ating level bilang mamamayang Pilipino, mga corrupt din tayo eh. Sa eleksyon, kahit thirty pesos yung barangay election, yung konsi-konsihal ganyan, thirty <laughs> pesos tumatanggap eh. Tapos pagka nandyan na yung nanalo na yung namimigay ng thirty pesos, reklamo tayo na walang serbisyong maganda. Ah, wala. Corrupt din tayo. Ang mga institution sanang inaasahan nating makatulong na mabuksan ang ating kaisipan para umangat ang ating kamalayan, kagaya ng simbahan. Busy rin ito sa korupsyon. Kahit saan nga, korupsyon eh. Kaya ewan ko mga kapatid, paano mangyari sa atin. Di bali na, ganito lang, ganito lang talaga ang buhay. Eh. Kasi sa langit nga eh, hanggang ngayon nag-aaway pa si Satanas at saka si ano, ang Diyos. May parating pa ngang ano, digmaan talaga. Bakit? Hindi nga maiayos-ayos. Ang kagandahan lang na habang nandito sa, tayo sa gitna ng, ng kaguluhan, meron pa rin tayong nakikita, naranasan, at inaasahang magandang darating. At yan siguro mga kapatid, dyan tayo. Pero para marating natin ito, huwag tayong magpauto, huwag tayong magpadaya nitong ating mga politicians na wala nang ginawa kung hindi dinudugasan ang ating bayan. Pinaghirapan natin kapiranggot na pera, babayad natin kung saan, ibubulsa lang pala nila. Sa simbahan, ganun din, lalo na itong hindi katolikong simbahan. Napunta na naman ako dyan. Eh. Mainit talaga ako dyan sa mga taong yan. ten percent, kailangan ibigay mo, kaya kahit na walang-wala ka, magbibigay ka. Dahil bakit? Nagagalit ang Diyos. Nagpauto naman tayo.
Natata- tinatakot lang tayo. Ito namang kabila, takot tayo na mawala ng panggastos sunod na mga araw, pirma tayo. At least may, may, may matanggap tayong kunting biyaya. Ayan. Mga kapatid, iangat natin ang ating kamalayan. At ito ay dapat magbubukas ng ating mga mata. Ang ating pirma, napakalaking bagay iyan. Hindi yan sulat-sulat lang ng iyong kamay. Sa iyong pirma, pwede kang ibenta at sunugin ng demonyo. Nasa inyo. Ang akin lamang na sana mabuksan na ang ating mga kaisipan. Ingat! Maraming tuso sa ating paligid. At ang mga tuso na yan, politiko, mga church founders, leaders, workers, at kahit na nga yung mga ibang organization na kuno, non-profit. Ingat tayo mga kapatid. Magandang araw po sa ating lahat.